Hello guys, magandang tanghali. So, katatapos ko lang dun sa ginawa ko ng electrical. So, yun na naman. Lagi kong na-encounter dito sa nagpapagawa, nagpapagawa sa akin dito sa subdivision namin. So, kaninang umaga, aga niya mag-message. So, kagabi pala nawala sila ng power supply, wala silang ilaw, hindi sila nakagamit ng electric fan. So, problema yun. O magdamag, sa, saka may mga ano, may mga kasama sila mga bata. So, napakahirap nun. So, yun nga nangyari kasi naman, uh, nagdagdag sila ng load. Dagdag sila ng dalawang unit na window type na aircon, water heater sa C R nila. So, napakataas nun. So, yun ang naging problema. Nag-, nagka-overload na. Overload na yung nangyari doon sa mga ano nila, sa mga breaker nila. So, mabuti na lang, uh, hindi, hindi masyadong ano, uh, nasunog lahat ng ano, breaker nila. So, yung main pa lang na apektuhan, kaya <clears throat> nawalan talaga sila ng power supply. So, magdamag sila nagtiis sa ano, sa init at ano, madilim. So, yun. So, yun lagi ko ring ano, uh, ina-advise, uh, na kailangan pag nagdagdag tayo ng load, so kailangan i-upgrade natin yung mga breaker natin para naman maiwasan natin yung mga ganito. Uh, mangyari na bigla tayo mawala ng power supply. So napakahirap nun, lalo sa gabi. So yun, kailangan din eh, kuha tayo ng ano, uh, doon sa, na marunong gumawa ng electrical para maibigay sa inyo yung mga tamang circuit breaker na magamit saka size ng wire. So napaka-importante nun para safe yung mga ano natin, yung mga lo-, sa loob ng bahay natin, kasi para maiwasan yung pagkasunog, lalo na ngayon sa panahon ngayon, summer na naman. So papunta na naman sa tag-init. Pag tag-init, nandyan yung kahit araw gumagamit tayo ng mga electric fan, aircon. Halos twen-, yung mga aircon twenty-four hours na rin ginagamit. So napakahirap nun. Napakadelikado pag hindi natin ina-, uh, inaayos yung mga circuit breaker natin. So yun guys, uh, pakita ko kung paano ko ginawa yung ano, pagpalit ng circuit breaker. Let's go!
Tapon ng tubig mo naman.
Masagad. Oh. Hindi siya nakakabit ng maayos.
Opo, nagaganyan siya eh. Kaya pag nagpapalinis kami ng aircon, ino-off yung ano, nagagalaw siya.
Hmm.
Ah, hindi na maganda ang ano nito ah. Hindi na mag-ayos ang ano nito.
Yan pa yung pinaka ano dito talaga yung dati pa.
Hmm.
Ay, nawala. Ano.
Naglulus na oh.
Hmm.
Nag-i-spark na sa loob. Yung breaker. Mahal ng breaker ngayon. Mahal ng breaker ngayon oh. forty ampere, uh, E E ang brand, one thousand fifty. O yun, balik ako doon sa ano, uh, ginagawan ko.
Hmm, sobrang bulbul. Ang dami niyang mga kakit na ano, ano, pati yung dito niya ate nung nakaraan.
Buhay. Natang lang.
Sobrang daming pulang-pula. Nagigigil dito kay Kimchi.
Pinaligtad ko na yung main.
Ikis mo si ate. Ayoko.
Dito na yung magiging main niya.
Purple na yung lamig, oh. Ang gila si bebe.
Huwag kang pipitik.
Sino pinagpa... Sino yung pag pinalahit mo?
Uh-huh.
Tapos tignan mo, tignan mo yung pag ginag... Pag pines mo to ate, oh. Tignan mo, mag-straight yung kamay niya. Alam mo. <laughs> Titignan si Kimchi.
Buti wala akong gawa sa labas. Yun po yung ano, message mo.
Oo, kasi kahapon pa siya nag-antos. Kanina umaga, hindi na talaga siya nag-ilaw kahit galawin namin yung ano, breaker.
Ganun rin naman talaga sa tagal na ng ano, bibigay rin yan. Kasi ilang taon na rin naman yata itong ano mo.
Ano na, um, mag si seven, seventeen.
Hmm.
Hindi
Hindi ka marunong. Ate, may lotion na ako. Tignan mo yan. Nanto din. Nanto din, oh. Tagis kami ni Mama. Ni Mama. Happy birthday. Uy, may lighter. Yung ulam. Gugutom na ako.
Hirap pag ganitong ano.
Mama, Mimi! Anong gagawin ko? <laughs> Doon ka muna.
Doon ka sa drum! <laughs> May water doon.
Punta. Punta ka kay ano, punta kay ila Tita Amy, makay electric fan ka doon.
<laughs> Tayo dito ka ro, dali.
Ay, pag
Hindi ka rito makakapasok sa loob ng bahay, di ba? Kung may sunog nga. Dapat doon sa labas. May patayan doon. May breaker.
Bala ko ngayon doon magpalagay ng breaker sa labas.
Dito pag may ginagawa ako, ganun, ganun ang ginagawa ko na. Nilalagyan na ng breaker doon sa labas. Katulad nito.
Rinis dito ng electrician.
Uh?
Ng electrician dito ng ano, marigold.
Ano? Check natin. Kasi pag maluwag, yun ang kukus ng ano, init. Kaya mag, nag-i-spark. Ah. Yan. Pitan na din natin. Ba?
Ipapakita ako. Tingnan mo.
Ang luwag.
Tingnan mo. Tingnan mo, oh. Ay, wala na tuloy.
Yan. Sting.
Boom!
Ilaw.
So, ayan, okay na. Ilaw na lahat. Maliwanag na. So, yun ang talagang naging problema. Itong breaker na to.
Sunog na.
Ayan.
Ito yung ano.
Itong isa, makikita mo, ano pa siya, kulay tanso pa. Ito isa nangingitim na.
Hmm.
So, hindi na pag, yung bus bar doon, hindi na siya na nagkiklik dito na maayos.
Ilaw.
Yan, okay na yan.
Buksan mo yung aircon nila. Tingnan mo. Try mo.
Pag mga ilang ano, at may problema uli, yun ang palitan natin yung loob. Yung wiring dito, hindi naman maayos yung grounding system nila. Yung ginawa ditong ano, yung sa akin nga rin, naka-expose na lang din eh.
Actually, balak ko nga ito. Yung, alam mo ngayon yung bagong ano na ngayon, yung na breaker, yung parang plastic.
Yung medyo, ano, ako, hindi ko lang alam kung magkano nang inaabot ng ganun.
Kasi kailangan palitin na rin talaga siya.
Di sa ano, dalawa yung aircon mo, dalawa yung, may isa ka pang heater. Dapat kasi may kanya-kanyang breaker yon.